Mo? Oh.
Marwin.
Oh, Marvin.
Marwin Lebrino, mapagmahal sa'yo lang kakalampag, one, two, three. Yeah! Hindi ako lumabas kahapon. Ang babae ako kahapon.
<laughs> Sa saan ka ng babae?
Ha?
Saan ka ng babae?
Diyan lang, pinapunta ko lang taga-Balagan doon.
Oh, maganda.
Tama lang.
Naka-vlog ka, oh. I-vlog kita.
Vlog.
<laughs> Shoutout mo na yung chicks mo. Shoutout mo.
Shoutout sa mga babae ko dyan. Shoutout sa mga babae ko dyan.
<laughs> Yung
Barangay. Sila rin ata yung nagagawa dito.
Barangay Tanod. Oh, sa kanila pa event yan. Ano pangalan mo? Oh.
Marwin.
Oh, Marvin.
Marwin Lebrino, mapagmahal sa'yo lang kakalampag, one, two, three. Yeah!
I-upload ko to, ha. Panoorin mo maya sa ano. Sa dito kami guys, oh. May fashion show mamaya dito. Ayan, oh. <laughs>
Vlogger pala si Kuya eh.
Maglalaro sana kami kaso cutting ko nga to, mag-slam dunk ako. <laughs> Yan guys, oh. Hindi yung ring, oh. Oh. Hindi yung ring, natakpan eh. Hindi na kayo makakalaro nito. Ayan, dito kami sa stage, oh.
Ano po pangalan ng vlog niyo?
Bags Riva Raet. <laughs> Meron ako sa YouTube, meron ako sa Facebook. Ayan, oh, tingnan mo. Shoutout ka na! Ganyan ba mag...
Shout out po sa nanay ko maganda.
Sa...
Shout out po sa nanay ko maganda.
Ganyan, ganyan ba mag-vlog?
Oo, ganyan o.
Ganyan, ganyan, ganyan lang, no?
Opo.
Pwede na, di ba? O di?
Kahit di na yung nakaano, cellphone lang.
Oh. May pa, may ano, may fashion show mamaya dito. Ano nakalagay? Fashion uh, runway for uh, ano yan? Ano? Cause? <laughs> Ayan, oh.
Para sa lupa nito.
Para sa lupa ni Tata Oste. August twenty-four, two thousand twenty-four, four P M, Lidianto, Phase B, Covered Court. So ito na yun guys. Kahapon pa ito ginawa eh. Ayan, oh. Oh. Maganda yung stage. So,
Tatlong magaganda mo.
oh, yan.
Tatlong magaganda, tatlong pangit.
<laughs> Ano na, tatlo mag, tatlo maganda, tatlo pa. Saan ka nakatira?
Diyan po sa Block five dot eighteen po.
Dito rin sa Lidianto?
Opo, dito rin po sa Phase B po.
Hmm.
Pagpagin mo yung upuan nyo. Laro tayo, Pin! one v one!
Saan ka nag-aaral?
Ano po? Sa Latrin.
Ayan?
Hindi po. Latrinians po. Din po.
Ano yun, ano?
Sa...
Private?
Opo, private po. Latrinians Academy po.
Hmm. Ayan, oh. Tira, tira ka nga doon. Videohin ko. Huwag kaso baka masira yung ano.
Yung likod.
Yung ano, yung, yan oh.
Yung ano niya.
Maganda guys yung pagkagawa nito guys. Oh, hindi pulido yan oh. Okay. Kailangan lang ng painit.
Ay, bata! Kaibigan mo! Uy! Masama yung bola!
Uy, sira ko ka. Ay! Punta muna tayo dun, mama.
Kasama ko ano ko yun eh. Sila Jopper. Oo, tas yung tira. Wala na yun dito yun, nasa, nasa Bob na. Tas si Meto. Wala na si Tito pa, di ba? Oo, wala na. Nasa Bob na. Ano ba ito? Ano yata yun? Division? O B D? Uy, pero muna. Kukuhanin natin yung ano. Ay, D J, dito ka!
Guys. Yan lang.